Isa ka ba sa mga taong sinumpa ang taong ito? Sino nga ba namang hindi manglulumo?
Pambira.
Enero pa lamang, nandyan na yung pagputok ng Bulkang Taal na halos buong kabahayan at paligid ay naging kulay abo. Marso naman, nang magkaroon tayo ng ECQ, hanggang GCQ, MECQ, hanggang ito, nakamas tayo, naka-social distancing, naging limitado ang bawat galawan dahil sa new normal. Dito pa lang sa Pilipinas, tayo ay nilindol, binaha, at nakaranas ng pinakamalakas na bagyo sa kasaysayan ng mundo. Ikaw kapatid, kung babalikan natin ang taong ito, naging 2020 vision ba ang pananaw mo? O meron kang galit, puot, yung para bang nagmamadali ka ng sana matapos na ang taong 2020? Alam mo ba kapatid, nakatala sa Biblia na lahat ng ito'y magaganap. At kahit saan ka man pumunta, hindi natin ito matatakasan at hindi natin ito matatakbuhan.
Kapatid, huwag mong tingnan ang taong ito sa negatibong anggulo. At kung magtitiwala ka sa Panginoon, pinagpala ang taong ito. Taon na nagpapaalala sa atin na merong Diyos. Taon na nagpapatunay na siya ang may kontrol ng ating buhay. Taon na nagpapaliwanag na siya ang pinakamakapangyarihan sa lahat, na siya ang Diyos na lumikha sa atin at lahat ng nasa mundong ito. Taon na nagbigay daan para maintindihan natin na walang ibang lugar na ligtas tayo kundi sa presensya niya lamang.
Ito yung taon ng pasasalamat. Pasasalamat na nagkaroon tayo ng pagkakataong mas makilala siya. Pasasalamat na sa likod ng ating kasalanang pagkatao, di siya nagsasawang patawarin ito. Pasasalamat na siya at siya pa din ang ating takbuhan kahit ilang beses natin siyang talikuran. Pasasalamat na si Jesus ang natatanging nating Panginoon at tagapagligtas. Kapatid, hindi pa huli ang lahat. Hindi pa huli na magbalik loob tayo sa Kanya. Hindi pa huli para humingi tayo ng kapatawaran at hindi pa huli para sa ating maranasan na sa presensya niya may kaligtasan.
Sa muli, ako si Kuya Otep.
Ako si Kuya Jesse.
At ako naman po si Kuya Bong mula sa pamilya ng JCFPI na may kasamang pagmamahal ng ating Diyos.
Sabay-sabay nating iwan ang 2020 na may papuri at pasasalamat.
At salubungin ang taong 2021 na kasama si Jesus.
God bless us all. Let Jesus be the center of our lives.